December, makuha ko yun, mga 30K.
Yan.
Hi guys.
Gagala na naman kami. Hello guys.
Hi guys, for today's video <laughs> guys.
Puti ng mukha ko guys. For today's video ay gagala ang mga inday.
For today's or 40 days.
Yan. 40 days.
<laughs> Portuguese. Natawa ko dun sa bisa. Buti pa dito. Ah, may nagawa na ng bahay Ate March. Oh.
<laughs> Ayan, may ay yung bakante, may bahay na oh.
Oo, di ba? Bakante ito. Oh.
Ayan, ginagawa na.
Dito din sa kabila.
Ay, grabing init, hindi ka nagdalang payong.
Umpisa pa nga lang.
Oy. Allah. Sayang ang gluta. Gumitna ka pa talaga sa <laughs> init.
Ganun din eh. Kahit din sa gilid.
Pero dito may puno-puno. Ayan, lakad lang kami. Kasi wala kaming pamasahe.
<coughs>
Nagtitipid tong kasama ko. Ayaw magbiyahe.
Kuripot.
Kuripot. Gusto ng ano.
Kahit 13 pesos lang, no?
Gusto daw niya pawisan siya.
Oo.
Di magbilad na lang maghapon. Dito dati, dami dyan malunggay, nawala.
Hmm.
Paikot yan. Nawala na oh. Gusto ko ganito, may taniman oh. Ayan. Ganda pag may taniman.
Dami pa palang bakante. Kaso ang bahain dito eh.
Nandito ang tubig.
Oo, nakatambak.
Kita mo yung ibang bahay dyan, ang tataas. Kasi ano, hanggang liig ang tubig dito. Tinan mo yung saging, ang ganda. Ayun oh.
Oo, hala, gulang na yan.
Latundan yan eh.
Oo, eh, bakit di pa kinuha yan?
Kukunin niya ng magnanakaw.
Hmm.
Ang ganda.
Baka mamaya.
Uy, dalawang buwig. Ayan. Ang galing naman. Sarap yan.
Siksikan ano, siksik sa laman.
Siksik. Hi guys!
Ay, <laughs>
<laughs> Ayan guys. Ang ganda rito maglakad. Bilad ka talaga sa init.
Hmm.
Yan. Alam mo ba kung saan?
Sabi ko pa, oo, dito. Sabi ko pa, Dok, alis muna kami, Dok.
Oh, tapos, <laughs>
Inutusan din kami ni Ma'am.
anong pinapabili?
Wala. Sabi niya, ah, sige. <laughs> Ano ko?
Ah, sige.
Punta lang kami ni Ate Maris ng junction. Inutusan din kami ni Ma'am. Bacon. Apat na bacon.
Bacon. Saan ka bibili doon?
Doon sa Changi talaga, sa may palaisdaan.
Oh, meron ba doon?
Oo. Yung ka-street ng kinukuhaan ko ng...
Yung binilhan natin ng ano, panghanda noon.
Oo, doon. Pero dito lang banda sa may karne.
Yan, Indian mango. Ang dami.
Oo, no?
Daming Indian.
Sa may karne ba?
Nauuhaw na ako.
Dapat hina-harvest na yan, no?
Di pa magulang. Pag yung puting-puti na yung balat, yun ang manibalang. Yan, layo ng nilakad namin. Biro mo yan, mamamasahe dapat kami dito ay 25.
Dapat gaganon lang yung araw, oh. Hindi mo na lalabas.
25 ang pamasahe dapat. Yan, nakatipid kami ng 25 pesos.
15 lang. O, 13.
25!
Bakit? Ah, galing doon?
Galing dun sa atin.
Mm.
Sige, try mo magbayad ng 15. Titigil ka dyan sa gitna.
Hindi, kasi akala ko jeep lang.
<laughs> Hindi. Tricycle. Uy, dyan.
Hindi rin street dito. Tapos pag ganon.
Dito na. Malapit dito. Mas malapit dito.
Ganon din isa-isa street lang.
<laughs> Eh, mas malapit dito. Ayan, guys. Tama yan, layo ng nilakad namin. Nakailang ano na kami. 2 minutes.
Ang ganda ng ano.
Alin? Sampayan?
Hindi, yung puno, dalawang klase ang dahon.
Ala, ayan, ang init.
Na.
O talaga dyan ah. Talagang gusto mong mag-ipainit.
Eh, kasi dapat doon tayo. Tingnan mo, lumabas na naman.
Eh, pareho din yan. Ayan. Ayan guys, oh, bulaklak.
Ayan, guys. Guys. Ayan, natatabunan na ulit, Ate Marge.
Sunog ang mukha, guys. O kasi ayaw mong sumakay. Ayan, libre pili. Ayan. Ang dami dito, guys. Punta kayo dito. Yan, nagsusukat na ang aking kasama. <laughs> Yawa. Yawa. Teka, pipili pa tayo. Baka meron pa.
Pantalon.
Pantalon.
Yung napili mo.
T-shirt naman. Pang
Gusto mo ng cotton pang araw-araw.
So, presko ko.
Puro pambabae kasi to ah. Ayan ah, guys, dami.